Magandang araw mga ka-journey. Uh, ngayong araw, pakilala ko sa inyo yung new member ng ating farm na alagaan. Uh, medyo minamalas tayo sa ano, sa manok dahil dun sa sawa eh na naging cause ng pagkaubos ng manok natin. So para magkaroon tayo ng additional na aalagaan, uh, umorder tayo ng pato. So tignan natin kung maparami natin tong pato. Kasi yung kwento ng may-ari, mahigit eighteen yung iniitlog na itong pato. Kaya ito, nagkaroon tayo ng chance na magkaroon ng pair, mag-asawa.
Sila, ano na rin. Napunta na sila. Oh. Taas na.
Ayan sila. Ah, pares, isang babae saka isang lalaki. Kung naalala niyo yung kulungan ng manok na ginawa natin dati, yung unang-unang kulungan, doon natin siya ilalagay. Doon muna, pansamantala. Tapos i-repair lang natin siya. Lagyan din natin ng bubong para may lilim sila in case na mag, uh, uh, umaraw ng todo. Tapos, ayan, nagukay din tayo. Nagukay tayo. Nilagyan muna natin ng planggana para paliguan nila. Tapos sa susunod, i-improve na lang natin siya. Siguro gawa tayo ng mas malaki para mas ma-enjoy nila yung paglalangoy. So sa ngayon, <laughs> dyan na lang muna sila.
Kasya. Kasya ba sila? Hindi. Hindi kakasya. Ay, oo. Siya lang dalawa. Hindi kakasya lang. Kasya lang.
Ayan, nag-swimming na. Medyo maliit. Nung una, medyo natatakot pa yung lalaki. Pagka laglag niya dun sa tubig, kumakawala. O ngayon, medyo parang nasanay na. Oh.
Di sarili.
Tines, tines niya ng tines. Tines niya ng tines. O, hanggang sa maitest niya yung ano, yung tubig. O, yun. Hanggang sa nagtampisaw na sila. Uh, yung babae naman magtra-try. O, yung lalaki nasanay na, oh.
<clears throat> Nasanay na yung lalaki kaya yun, oh. Hindi na siya natatakot. Kanina medyo kinakabahan pa eh. Pagkalaglag niya, biglat kumaripas ng takbo eh. Pero yun na ngayon, oh. Medyo nasasanay-sanay na. Siguro ano na lang, improve na lang natin tong ano nila, paliguan nila, oh, para mas malaki siya. Then makapaglangoy-langoy. Ano na lang natin, lakihan natin hanggang dito. Tapos maybe try natin lipat tong saging. Ano, nakaligo na yung lalaki. Sayang nga lang, isang lalaki, isang babae lang yung nakuha natin. Sana, kahit sana dinalawang babae natin tapos isang lalaki. Pero tignan natin susunod. Baka makakuha pa tayo. Pero sa ngayon, dalawa na lang muna. Pansamantala. Since hindi pa natin kabisado yung pag-aalaga ng pato. Ngayon kasi ano, halos ayaw nilang kumain ng feeds. Parang nasanay sila sa ano, sa kanin. Pero ang ginawa namin, kanin, nilagyan namin ng feeds para kahit papaano malasa-lasahan nila yung feeds. Ah, sanay na yung ano. Ayan o. Medyo parang natatakot.
Sabi na.
Nakakatawa.
Sabi na siya.
Meron ng ano, meron ng lumalangoy. <laughs> Maliit nga, maliit yung planggana. So palakihin natin siya. Magtitingin tayo. Tignan natin sa online kung may mabibili tayo ng mas malaki-laki.
Eh, isa-isa. Nakakapag-swim lang sila one by one. Saka naka-steady lang sila, oh, hindi nakakalangoy ng maigi. Sana maparami natin sila. Gawa tayo ng mas malaking kulungan pagka naparami natin sila. Sa ngayon, dalawa pa lang naman sila, so dyan na lang muna sila. Kasya naman sila eh. Ano na lang natin, i-improve na lang natin yan. Kasi medyo, ang sabi nung nabilhan namin, daga sa kapusa yung kalaban nila. Lalo na yung ano, pagka may sisiw na. Yun daw yung kalaban nila. Kaya nagsasuggest nga sila, hindi net ang gagamitin kundi yero. Yung kumbaga parang palibot dun sa dalawa, ay sa bahay nila. Para ano, para para hindi makaakyat yung daga o kahit yung pusa kasi parang mag-i-slide sila. Ayan, dalawa sila. Pero hindi nila nagagawa yung yung lumangoy, naka-steady lang sila. So talagang maliit, maliit yung planggana para sa kanila. Nakakatawa. Para doon sa mga nanonood na meron ng idea paano magparami ng pato, uh, pa-share na lang yung mga inputs ninyo na matulungan nyo ako na sa pag-aalaga ng, ng pato para maparami natin sila. So hanggang dito na lang yung video. Have a nice day. Thank you for watching. God bless.